Ang pinakamahusay na aktor para sa 50th edition ng MMFF ay si Dennis
Yeah, sandali. Maraming salamat po dito sa karangalan na ito. Isang napakalaking karangalan na tumanggap ng isang napaka-special na parangal sa harap ninyong lahat. Lagi ko pong sinasabi na ngayong araw ng Kapaskuhan, ayoko na po magpa-stress sa pakikipagkompetensya o pakikipagpagalingan sa kahit kanino man. Dahil pakiramdam namin, panalo na kami nung naipasok pa lang sa 10 entries dito sa 50th anniversary ng Metro Manila Film Fest, ang Green Bones. At thank you! Mabuhay ang pelikulang Pilipino!